Sa kabila ng mga naglalakihang alon sa West Philippine Sea, sa isang bahagi ng dagat na matagal nang pinagtatalunan ng iba't ibang bansa, may mga Pilipino na tahimik ngunit matapang na lumalaban para sa ating karapatan. Hindi mga sundalo o opisyal, kundi mga sibilyan, mga karaniwang mamamayan na nagdadala ng pag-asa at pagmamahal sa bayan. Isa na rito ang Atin Ito Coalition, isang grupo ng mga Pilipino na nagpasya na ipakita ang ating presensya sa ating teritoryo sa paraang mapayapa sa pamamagitan ng paglalayag sa dagat na likas nating pag-aari. Ngunit sa kanilang paglalakbay, hindi nag-iisa ang kanilang mga bangka. Dalawang barko ng China Coast Guard ang sumusunod sa kanila, hindi naman sa mapangahas na paraan, ngunit sapat upang iparamdam na may nagmamasid, may nagbabantay at may gustong ipakita ang kanilang impluwensya. Para sa mga miyembro ng Atin Ito Coalition at sa maraming Pilipino, ito ay isang malinaw na paalala ng mga hamon at panganib na patuloy nating kinahaharap sa pagtatanggol sa ating soberanya. Ang West Philippine Sea ay hindi lang isang bahagi ng karagatan na nasa mapa. Ito ay tahanan ng maraming Pilipino, mga mangingisdang umaasa dito para sa kanilang ikinabubuhay, mga komunidad na nakapaligid dito at isang lugar na puno ng kasaysayan, kultura at dangal ng ating bansa. Kaya naman, ang bawat kilos, bawat insidente at bawat tensyon na nararanasan dito ay hindi biro. Hindi rin matatawaran ang tapang at malasakit ng Atin Ito Coalition. Sila ay mga ordinaryong Pilipino na naglakas loob na ipaglaban ang ating karapatan sa paraang mapayapa, isang misyon na puno ng pag-asa at pagmamahal sa bayan. Sa gitna ng tensyon, ipinakita nila na ang pag-asa sa kapayapaan ay buhay pa rin at na ang laban para sa soberanya ay hindi lamang para sa mga militar o opisyal, kundi para sa lahat ng Pilipino. Subalit, ang presensya ng China Coast Guard ay nagdudulot ng malalim na pangamba. Sa kabila ng walang direktang agresyon na nangyari sa pagkakataong ito, hindi natin maikakaila na ang mga ganitong kilos ay isang uri ng pananakot. Ang pagtaas ng presensya ng mga barkong banyaga sa ating karagatan ay nagdudulot ng tensyon, takot at kawalang katiyakan sa puso ng maraming Pilipino. Ito ang hamon na dapat paghandaan ng ating pamahalaan. Ang simpleng pag-asa at pananalita ay hindi sapat. Kailangan ng konkretong hakbang upang matiyak na ang mga susunod na araw ay hindi mauuwi sa kaguluhan o mas malaking problema. Dapat nating palakasin ang ating depensa, pagbutihin ang ugnayang diplomatiko at palawakin ang kooperasyon sa mga kaalyadong bansa upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon.
Hindi rin dapat kalimutan ang kahalagahan ng mga civil missions tulad ng Atin Ito Coalition. Sa panahon kung saan ang bawat hakbang ng gobyerno ay binabantayan, ang mga ganitong grupo ay nagpapakita ng tapang at malasakit na nagmumula sa puso ng mga ordinaryong Pilipino. Sila ay nagpapaalala sa atin na ang pagtatanggol sa bayan ay hindi lamang responsibilidad ng iilan, kundi isang kolektibong laban. Sa kabilang banda, ang ganitong mga civil missions ay nagsisilbing paalala na ang pagtatanggol sa bayan ay hindi lamang tungkulin ng mga sundalo o ng pamahalaan. Ito ay responsibilidad ng bawat Pilipino. Ang mga ordinaryong mamamayan, tulad ng Atin Ito Coalition, ay nagsisilbing boses ng bayan at ng mga hindi naririnig na sektor na nagmamahal sa ating bansa. Mahalaga ring maunawaan ng publiko ang lalim ng isyu. Ang West Philippine Sea ay hindi lamang isang pulang bahagi sa mapa. Ito ay buhay, kultura, kasaysayan at kabuhayan. Sa bawat galaw sa dagat na ito, may epekto ito sa bawat Pilipino, sa bawat pamilya na umaasa sa dagat para sa pagkain, sa hanapbuhay at sa kanilang kinabukasan. Ang West Philippine Sea ay may malalim na kahulugan para sa bawat Pilipino. Hindi lang ito bahagi ng mapa, kundi buhay, ang buhay ng mga pamilya, ang buhay ng kabuhayan, ang buhay ng dangal. At kaya, ang bawat pangyayari dito ay may malalim na epekto sa ating lahat. Habang patuloy ang mga ganitong insidente, isang paalala ito sa atin na ang pagmamahal sa bayan ay kailangang ipakita sa gawa, sa paninindigan at sa pagkakaisa. Hindi tayo basta-basta susuko. Sa kabila ng mga pagsubok, may liwanag pa rin na nagmumula sa tapang ng mga Pilipino.